Foreign Affairs Department is set to file another diplomatic protest against China for endangering a Philippine Air Force aircraft.
Manila set to protest the actions of Chinese fighter planes which endangered a Philippine Air Force patrol over the West Philippine.
China, inatake at pinalayas ang mga eroplano ng Pilipinas. Nagpakawala pa ng flare na para bang inuudyukan na ang Pinas na pumalag sa kanila. Matapos nga ang mga hindi direktang aksyon ng China sa karagatan, sinabi noon ng pinuno ng isang think tank sa Maynila, quote-unquote, maaaring magkaengkwentro ang mga eroplano ng Pilipinas at China sa himpapawid kung patuloy na magiging agresibo ang China sa himpapawid at depensa ng Pilipinas. End quote. At ito na nga ang nangyari. Noong linggo, Agosto onse, kinundina ni Pangulong Marcos ang mga tinawag niyang hindi makatarungan, iligal at walang ingat na aksyon ng mga eroplano ng China sa ibabaw ng Panatag Shoal. Nagpahayag siya ng pangamba sa posibleng kawalang tatag at kapayapaan sa himpapawid ng Pilipinas. Ang tinutukoy niya ay ang pangyayari noong Huwebes, Agosto otso. Dalawang eroplano ng China's People's Liberation Army Air Force ang gumawa ng mapanganib na maneuver at naghulog pa ng mga flares sa daraanan ng isang Philippine Air Force o P A F N C two one two I aircraft na noong mga pagkakataon nito ay nagsasagawa lamang ng karaniwang maritime patrol sa shoal ayon sa Armed Forces of the Philippines o A F P. Noong bandang alas nuwebe ng umaga ay dito nagkaroon ng insidente na nagbanta sa buhay ng mga Pilipinong piloto at crew. Ang insidenteng ito ay nakagulo sa lehitimong operasyon ng paglipad sa himpapawid na sakop ng Pilipinas at lumabag nga sa mga international na batas at regulasyon ukol sa kaligtasan ng aviation ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior sa isang pahayag noong Sabado, Agosto diyes. Ang mga piloto at crew ng N C two one two I ay ligtas naman na nakabalik sa Clark Air Base isang oras pagkatapos ng insidente. Ang Pangulo ay mahigpit na kinokondena ang insidente ng himpapawid sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal noong nakaraang linggo at naninindigan para sa ating matatapang nakasapi ng A F P, lalo na ang Philippine Air Force. Ito ay ang pahayag ng Presidential Communications Office o P C O. Sinabi naman ng Pangulong Marcos na ang ginawa ng People's Liberation Army Air Force aircraft ay walang basehan, napaka-illegal at walang kaingat-ingat, lalo na't ang P A F aircraft ay nagsasagawa lamang ng rutinang operasyon para sa maritime security sa himpapawid ng ating nasasakupan na Pilipinas. Sinabi pa ni Pangulo, Kakapatahimik pa lang natin sa mga problema. Ngunit nakakabahala na posibleng magkaroon na naman ng kaguluhan, hindi lang sa dagat kundi maging sa himpapawid. Ang pahayag niya na ito ay pinadaan niya sa P C O. Iginiit naman ni Marcos na ang Pilipinas ay patuloy na magsusulong ng tamang diplomasya at mapayapang paraan ng pagresolba sa mga alitan. Gayunpaman, mariin naming hinihikayat ang China na ipakita na kaya nitong maging responsableng kumilos, hindi lang sa dagat, kundi maging sa himpapawid. Dagdag niya. Ang Panatag Shoal ay matatagpuan one hundred twenty-four nautical miles mula sa pinakamalapit na punto sa probinsya ng Zambales. Bagamat nasa loob ito ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas, kontrolado pa rin naman ito ng China mula pa noong twenty twelve. Nagsimula ang pananakop ng China sa shoal nang protektahan ng mga Chinese surveillance ships ang mga Chinese poachers mula sa Philippine Navy. Sa kabila nito, ang Armed Forces of the Philippines o A F P ay nagpahayag noong linggo na ipagpapatuloy nila ang kanilang patrol at surveillance operations sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc matapos ang delikado at mapanuksong aksyon ng Air Force ng China sa lugar. Ayon pa sa A F P, inulat na nila ang insidente sa Department of Foreign Affairs o D F A at sa mga kaugnay na ahensya ng gobyerno. Pero hindi lang ang mga sundalo ang hindi na makatiis sa ginagawang ito ng China. Maging ang mga senador ay may kanya-kanyang ding pahayag tungkol dito. Quote-unquote, sinasabi namin sa gobyerno ng China na agad itigil ang malinaw na agresyong ito at sundin ang international law. Ang pinakabagong insidenteng ito ay isang hayagang paglabag sa International Aviation Safety Standards at sa karapatan ng lahat ng bansa na magsagawa ng lehitimong maritime operations, ayon kay Estrada sa isang hiwalay na pahayag. Quote-unquote, ang Pilipinas ay laging nagtataguyod ng mapayapa at diplomatikong solusyon sa mga territorial disputes kasama ang China, at ang insidenteng ito ay nagpapahina sa aming mga pagsisikap na pababain ang hindi naman kinikailangang tensyon na pwedeng magdulot lang ng pagkasawi ng mga buhay. Dagdag niya. Samantala, ito naman ang ilang mga pahayag ng senador na si Hontiveros. Quote-unquote, nananawagan ako sa executive na simulan ang paghahain ng bagong mga kaso sa International Court. Hindi lang nakikialam ang China sa ating mga karagatan. Nagsisimula na rin silang makialam sa ating himpapawid. Malinaw na paglabag ito sa international law.
Paulit-ulit nang nilalagay ng China sa panganib ang ating kasundaluhan. Nasaktan na ang isang Philippine Navy officer at ngayon naman nasa panganib na ang ating Philippine Air Force pilots. Dagdag pa niya. Panahon na para panagutin ng China sa kanilang pagiging agresibo. Sumusobra na sila. Huwag na nga nating hintayin pang lumala ang mga ginagawa ng China bago tayo magdala ng usaping ito sa international body. Maghihintay pa ba tayo na may masugatan bago tayo kumilos? Tanong pa ni Senador Hontiveros. Pero ayon sa ilang mga news outlet sa China, iba naman ang kanilang kwento. Sinasabi nila na ginawa lamang daw ng militar ng China ang nararapat nilang gawin dahil sa sinasabi nilang illegal na pagpasok ng warplane ng Pilipinas sa Huangyan Dao. Ito ang tawag nila sa Bajo de Masinloc at isa lamang sa mga lugar na inaangkin ng China. Ito nga ang ilan sa mga naging pahayag nila. Noong Huwebes, ipinaliwanag ng P L A ang kanilang ginawa sa insidente. Sinabi nila na ang kanilang mga puwersa ay nagsasagawa ng identification and verification, tracking and monitoring, warning at expulsion ayon sa batas. At ang kanilang operasyon ay propesyonal, tama at naaayon sa batas. Tama lamang ang ginagawa ng mga Chinese pilot na pagpapalayas sa mga warplane ng Pilipinas. Isa pa dito, may pahayag pa silang inilabas. Quote-unquote, hinihimok namin ang panig ng Pilipinas na agad itigil ang infringement, provocation, distortion at hyping up. Ang China ay may hindi mapag-aalinlangan soberanya sa Huangyan Dao at sa mga kalapit na tubig nito. Sabi ng Southern Theater Command na idinagdag na sila ay nasa mataas na alerto at handang ipagtanggol ang soberanya at seguridad ng China at papanatilihin ang kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Sinabi pa nila na ilang beses na daw nilang binabalaan ang mga eroplano ng Pilipinas na wag nang pumasok sa area na iyon, pero hindi daw ito sumunod. Kaya naman wala na silang magawa kundi ipagtanggol ang kanilang soberanya at palayasin ang tinatawag nilang intruder sa kanilang lugar. May nirarason pa nga silang training. At sinabi nila na ang N C two one two I aircraft ng Philippine Air Force ay pumasok ng ilegal sa airspace sa ibabaw ng Huangyan Dao sa South China Sea. Sinabi pa nila na ito ay nakialam sa regular na training activities ng China. Pero ang tanong ay may katotohanan nga ba ito? May ginagawa nga ba silang aktibidad o sadyang ayaw lang nila na makapasok ang kahit na anong bansa sa lugar na iyon? Pero mga kasaliksik, ang nakakalungkot pa dito ay ang katotohanan na ang shoal kung saan nangyari ang ilegal na pagpapalaya sa ating mga warplanes ng mga Chino Ay ang lugar din kung saan madalas mangisda ang mga mangingisda mula sa Pilipinas, mga kababayan natin sa China, Vietnam at Taiwan. Matatagpuan ito sa West Philippine Sea na bahagi ng South China Sea na sakop ng E E Z at Continental Shelf ng Pilipinas. Dati-rati ay nagagawang makapunta dito ng iba nating mangingisda at maging inosenteng mangingisda ng mga karatig na bansa. Pero ngayon, kung gusto nilang makagawa ng huli dito, ay literal na itataya nila ang kanilang buhay dahil maraming nakatutok sa kanila mula sa karagatan hanggang paliparan na binabantayan ang bawat nilang mga galaw.